A day of my life as a full-time mom na buntis at eto nga ang kaganapan ngayong araw. Maglilinis nga tayo nitong ating munting CR sa kadahilanan nga na ilang araw tayong busy sa ating mga laboratories, check-up, ultrasounds ni baby. At ngayon ko nga lang ito napagtanto na madumi na pala itong aking lagayan nitong aking mga sabon, shampoo at iba pa. Actually, kapag magtatanong kayo ay ito'y matagal na sa amin, taon na to, pero hindi po siya ganun kadumi kasi nga naman tuwing nanonotice ko na talagang nagyeyelo-yelo na itong aking mga lagayan at ang aking CR ay nililinis ko talaga to agad kasi medyo allergy po talaga ako sa dumi. Hindi ko masasabing medyo, pero siguro oo. Ayoko nakakita ng mga yellow-yellowish, lalong-lalo na sa CR. Ewan ko ba, aba naman. At noong mga moment na nga to, pinagbabaklas ko na pati nga ilalim ay pinaglilinis ko na. Baka nga mamaya mag-comment na bakit hindi ako naka-gloves. Huwag kayong mag-alala guys, kasi ang gamit ko nga ditong sabon ay yung gamit namin sa barko ng aking mahal na asawa. At the same time, para po yung sabon sa katawan, kaya hindi po makasangsang ang amoy, at the same time po, hindi po masakit sa kamay. At yung gamit ko namang brush ay brush talaga yan sa CR. Huwag kayong mag-alala, napakaganda po yan guys. Para siyang pang brush sa plato, pero ang kagandahan dito ay hindi nyo na siya hahawakan mismo sa brush kasi may hawakan na talaga siya. At kung bakit ako naglinis ng aking munting CR ay sa kadahilanan nga na last August 30 ay binaha po tayo. Pero yung floor lang naman ang inabot dito banda. Pero nalinis ko na pala ang floor dito, kaya baka may magtanong bakit wall lang ang nililinis ko. Huwag kayong mag-alala, abay nalinis ko na yan. Aba naman. Ay! At noong mga moment na nga to, eto na, pinaglilinis ko talaga lahat ng wall. Sa kadahilanan nga na may nakikita akong mga tilalsik. Sa naliligo tayo, ganyan, na nag-dry siya. At syempre, visible po yun, nakikita dito kasi since white nga ang tiles namin dito sa aming munting CR. At noong mga moment na to, nakita nyo, pinagsprayan ko na nga yan ng Seaways natin na cleaner na pang CR talaga. At napakaganda at napakabango nga nito. At eto na nga, ina-assemble ko na kasi tapos na ako maglinis. Aba naman, di ba? At huwag kayong mag-alala, ilalagay ko nga lang sa comment section lahat ng nagugustuhan nyo dito sa materials na ginagamit ko pang CR at kung ano pang gusto nyo, i-comment nyo na lang. At ilalagay ko na nga lang din sa comment section ng link at sa yellow basket. Huwag kayong mag-alala. At noong mga moment na nga to, binabaran ko na nga ang aking inodoro ng Seaways all-purpose cleaner natin na pang CR. At eto na nga, pinag-aayos ko na nga rin yung mga stocks ko dito. At matagal na po to guys, taon na po ang mga gamit ko dito sa CR na may maintain lang talaga yung paglilinis. Kaya naman tumatagal, aba naman, di ba? O, ayan siya. Anyway, tapos na tayo sa paglilinis. Mas maganda kasi kahit nasa loob lang kayo ng tahanan, malinis at maayos ang inyong CR. Hindi po yung pang-public CR na talaga naman nagnginginata sa dumi. Aba naman, salamat sa